Sungay ng aso? Isang napakalakas at napakabisang gamit pala. Kaya kung sakaling makakita ka ng isa nito, ay napakapalad mo na. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang isa na namang bertud, gamit at uri ng agimat buhat sa hayop. Ang sungay ng isang aso. Papaano mo nga ba ito mahahanap? At ano-ano ang natatangi nitong kakayahan? Lahat tayo ay kadalasang mahilig mag-alaga ng aso. Subalit minsan ba ay may napansin ka na na isang tumutubong sungay buhat sa alaga mong aso? Maaaring mapapaisip ka, papaano nga ba naman magkakaroon ng sungay ang isang aso? Subalit hindi ka nagkakamali ng pandinig. Tama, aso na mayroong sungay. At iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Maraming mga mahihiwagang mga bagay na maaaring matagpuan sa ating mundo. Mga bagay o hayop na nagtataglay ng kapangyarihan na labis na nakamamangha. Tulad na nga lamang ng sungay ng asong jackal, na sinasabing isa na ngang pinakabihira subalit malakas na gamit. Ang jackal o ang asong jackal ay isang uri ng aso na kadalasang umaalulong sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Ang mga asong jackal ay karaniwang wala namang sungay. Subalit ang ilang mga matatandang lahi na nito ay tinutubuan na nga ng animoy isang munting sungay sa bahaging noo nito, gaya ng nasa larawan, na kadalasang mapapansin mo lamang habang sila ay nakayuko. Sa tulong ng sungay nilang ito ay kaya nilang maakit ang kanilang mga magiging pagkain at makakita ng mga kakaibang nilalang o elemento sa paligid na hindi natin nakikita. Animo nga ay isa itong third eye sa anyo ng isang sungay. Ito ang dahilan kaya maraming albularyo, antingero at mga manggagaway ang nagnanais nga magkaroon nito kahit sa ibang bahagi pa ng mundo. Ginagamit nila ito upang magtaglay ng kakaibang kapangyarihan sa pag-ibig, pantawag sa mga yumao na o mga pumanaw na, Pandepensa at upang maging sandatang pamarusa. Kung sakaling magkameron ka nito, ikaw ay poprotektahan nito sa mga banta ng mga masamang nilalang o mga tao sa iyong paligid. Ang sungay ng asong jakal ay maraming gamit at bisa na kayang mag-alis ng mga problema na maaari mong harapin sa iyong buhay. Animo nga ay isa nga itong pampaswerte. Kung makahanap ka at makakuha nito, ay magtataglay ka o magtatamo ng mga sumusunod na bisa nito. Ikaw ay magiging masaya sa iyong buhay. Hindi ka na madaling magkakasakit. Isa itong mahusay na pampaswerte. Lagi kang magwawagi sa anumang mga larangang iyong napili. Mananalo ka sa mga kaso o mga debate. Makakaiwas ka rin sa mga masamang elemento at mga espiritu. May kakayahan kang kontrahin ang mga barang at kulaman, at marami pang iba. Ang bertud na ito o sungay ng asong jakal ay magagamit sa mabuti o maaaring sa masama. Subalit mainam na sa kabutihan lamang natin ito gamitin. Papaano nga ba ito makukuha? Kung sakali na makahanap ka ng asong jakal na mayroong sungay at pagdakay makuha mo nga ang sungay nito, samahan mo ito ng buhok ng mga balahibong nakapalibot sa sungay na ito. Ilagay sa isang lagayan o kahon na yari sa pilak, tanso o kahoy at sangkapan pa ng pulbos ng cardamom, cinnabar at tatlong piraso ng cloves na kadalasang ilalagay natin sa altar at iensensuhan minsan lamang sa isang linggo. At magugulat ka, humahaba ang mga buhok nito, tanda na ito ay buhay at may bisa. Sa bansang India nga, ay may mga mangilan-ngilang nagbebenta ng mga peke nito. Kaya bago tayo bumili online, ay magpakasiguro muna tayo. Mas mainam kung ikaw mismo ang makakakuha nito. Nais mo rin ba ng agimat at bertud na ito ng sungay ng asong jakal? O baka isa sa mga alaga mong aso ay meron na pala nitong taglay? Kaya mo bang gawin ito sa kanya para lamang makuha ang taglay nitong agimat? Tandaan, masarap ang magtaglay ng mga natatanging kapangyarihan at kakayahan. Subalit, ang bawat kakayahan ay nangangailangan din ng matinding responsibilidad at huwag natin itong gamitin sa ikasasama ng iba. Sana ay may bago na naman tayong natutunan sa videong ito. Narinig mo na ba ang agimat na ito na buhat sa isang usa?
Isang gamit na magbibigay sa iyo ng hindi matatawarang swerte sa lahat ng iyong inaasam-asam sa buhay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang isang natatanging gamit o agimat buhat sa sungay ng isang usa at ang pinakamaganda at epektibo nitong kakayahan. Usa, isang uri ng ligaw na hayop na karaniwang matatagpuan sa mga liblib na kabundukan na hindi masyadong nabibisita ng mga tao. Isang hayop na masasabing endangered na rin dito sa atin sa Pilipinas. Subalit maraming uri at klase ang mga usa o deer sa Ingles. Sila ay nauuri nga sa pamilya ng mga Cervidae. Kapag sinabing usa, agad tayong napapaisip ng isang hayop na mayroong mga animoy sangang sungay o tinatawag ngang antlers. Lahat ng mga lalaking usa ay nagtataglay ng sungay o antlers maliban sa mga water deer. At bawat taon, panibagong sanga ng kanilang sungay ang sumisibol. Ang ibig sabihin, sa pamamagitan ng mga sungay nila ay matatansya mo na ang kanilang edad. Subalit alam mo ba na dito sa atin sa Pilipinas at maging sa bansang Thailand, ang sungay na ito ng usa ay pinaniniwalaang isang mainam na agimat at gamit, lalo na ng mga antingero. Ang pagkakaroon daw di umano ng bahagi o piraso ng sungay ng usa sa inyong tahanan ay isang mainam na panghatak na magdadala daw ng swerte. Gayun din sa pangkabuhayan o sa pagninegosyo. Ano man ang iyong hiling o adhikaing makamit sa tulong ng sungay ng usa ay iyong makakamit. Mainam din itong pangontra sa mga lalang ng mga tao o ibang mga masamang elemento. Pinaniniwalaan din na gamit ang kinaskas na sungay ng usa at inilagay sa isang basong tubig at ipinainom ay mapapawi raw o mawawala ang iniindang sakit sa tiyan. Samantala, mayroon pang isang paniniwala na ang isang lalaking usa na hindi nagtuloy-tuloy ang pag-usbong o pagsibol ng kanyang sungay ay mas mainam na gamit o agimat. Ito di umano ay nagtataglay ng kabal o kunat na aprobadong agimat rin ng mga sinaunang mandirigma sa bansang Thailand. Mainam din itong pampaamo kung ang usa man ay napakailap, ang pagkakaroon mo ng sungay ng usa ay kabaliktaran naman ng idudulot sa iyo. Magiging lapitin ka ng mga kababaihan. Sa madaling salita, isa itong panghalina o dagdag karisma.
Ang mga batayang ito ay base sa mga karanasan ng mga nagtatangan ng gamit na ito. Subalit, lagi pa rin nating tandaan na walang swerte kung hindi tayo magsisikap at hindi magsisipag.
Meron bang mga manok na tandang sa inyong lugar? At marahil ay napuna mo na rin ang mga mahaba nitong tahid sa likod ng kanilang mga paa. Subalit nakakita ka na rin ba ng manok na tandang na mayroong sungay? At iyan ang ating pag-uusapan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung papaano nga bang ang mga manok, partikular na ang tandang, ay maaaring magkaroon din ng sungay. At papaano mo nga ba ito magagamit bilang bertud o talisman. Ang mga manok, partikular na ang mga tandang o rooster, ay talagang nagtataglay ng mga spurs o tahid sa Tagalog. Isang animoy sungay sa likod na bahagi ng paa na binubuo ng mga shank bone o buto ng paa ng manok at nababalot nga ng keratin na gaya din ng sa ating mga kuko. Tumutubo ito sa tandang sa edad na tatlong buwan at patuloy ngang humahaba hanggang sa pagtanda nito. Madalas gamit ang tahid bilang pamproteksyon nila sa iba pang mga hayop at sa kapwa nila tandang na manok. Subalit nakarinig ka na rin ba na maging ang ilang tandang pala ay nagkakasungay rin pala? Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Sungay ng tandang. Ito ay ang animoy tahid rin na binubuo rin ng keratin, subalit napakabibihira lamang na tumubo sa ulo ng mga manok. At pinaniniwalaan ngang kung ang tahid ng tandang ay isang talisman o bertud, ay siguradong ganun din ang mga sungay nito. Mayroon nga ng manok na ito na mayroong sungay ang natagpuan sa bansang Thailand na pinangalanan nilang Tong. Noong una di umano ay naputol na ang sungay na ito at hindi nila inaakala na tutubo pa ulit ito. Marami nga ang nagkakainteres na bilhin ito sapagkat pinaniniwalaang masaganang swerte ang maaaring hatid nito sa mga nagnenegosyo at usaping kaperahan. Kaya kesa ibenta ay napagpasyahan na lamang nila na ito ay alagaan na lamang.
Ang sungay ng tandang bilang bertud ay sadyang isang mainam na panghatak ng swerte, lalo na nga sa pagninegosyo. Isang magandang panghalina sa trabaho at sa pakikipagkapwa-tao. Nagtataboy din ito ng mga negatibong enerhiya sa paligid at maaaring pangontra sa ilang mga hindi nakikitang nilalang. Kaya naman napakainam na magtanga nito. Ikaw, may nakita ka na bang manok na katulad nito na tinutubuan ng sungay? Kung sakali nga, ay bantayan mo na ito sapagkat isa itong mabisang bertud. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang mga pampaswerte o mga talismang ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay at kailangan pa rin nating pagsikapan. At syempre, huwag kakalimutang tumawag sa Maykapal.
Tara bes, tuklasin natin ang mundong mahiwaga. Libutin natin ang mundo ng magkasama. Matuto nang nalilibang, saan ka pa? Dito yan sa Bhes T V. Halika, tara na!
Dito na sa Bhes T V, tayo ay